Ang puti ng legs ni madam. Eh, mamaya, puta na yan. <laughs> Kitang-kita pa naman yan ng pating, yung mga puting hita, ano?
Hello.
Maputol yan!
Nabasa lagi yung damit ko tuloy.
Ah, di ba <laughs>
Napapanimba. Ayan, ito niya.
Oh, yeah, pana, pana, pana.
Wala nga.
Ang dami boy mga pasigang.
Oh, ay dito na ako.
Hindi makakapasok dyan.
Pera mo sa kanila yan. Yan muna. At di makakahuli isda.
Ay, bigyan mo yung ito para kay...
O Jay. Dami boy.
Jay, oh.
Oo nga. Dito sisipin muna, dito maraming isda.
Singaw yan ay.
Saan?
Dito sa loob.
Ito maganda nga para isa.
Oh, ito gamitin mo.
Luma, alam lumangoy.
Dito, kumapit ka dito.
Eh, kapit ka nga sa kahoy.
Silipin mo lang, makikita mo yung isda.
Pwede mo na isuot.
Hindi mo makikita yan pag hindi hindi.
Mala, ma, mapdi sa mata lagi walang ganyan.
Pwede mo na isuot yan.
Ang iyak yan.
Ipat na mo na lang.
Pula ang mata niya.
Baliktad ay ng ilong nasa taas.
Baliktad.
<laughs> Yung ilong nasa taas.
<laughs> Singaw na singaw nga.
Nako, kita pa naman yung legs mo ng pating dyan. Nasabi ko sa'yo.
Ay.
Paborito yan sa laba yan eh.
Silip.
Ano, silipin mo.
Tingin mo.
Sige, ano dito.
Tingin lang.
Wala yung amoy pansigang. Sigang niya sa inyo.
Nandyan.
Sige.
Dito sa loob.
Uy, walang kati yan, oh. Lambat na yan. Tingin mo kulay brown na.
May isda, ano? Dito sumilip oh.
Yan.
Isang pa mo yung liig mo dyan.
May isda.
Oo.
Sa libro ngayon meron.
Di, bara talaga eh.
Tingnan mo nga to.
Patay butiti, luto na kay G. Marcos.
<laughs> Tangina, walang butiti gago.
Lula yan. <laughs> Patay. Lason.
Yung sinaran doon papana nung isa sa loob.
Di, di, pana.
Dito, dito, dito. Dito ka sumilip, sumilip sa
Dalhin mo ito
Diyan ka
loob.
pamamana oh.
na, diyan ka naman.
Tingnan mo to ay.
Yan.
Para makita habang tinatamaan yung isda.
Tangi, paano mababatak ang pangalan? <laughs> Alam, buti ko nasa ulo yan.
Kagatin mo. Isingit mo sa ano, dito sa pagitan ng lamp niya, no.
Oo.
Silipin mo.
Saan?
Yan, silipin mo ito loob. Daming isda, no.
Daw.
Hmm. Naaliw na oh.
Hali na, hindi na lumuta. Ano mo?
Ang dami, no.
Hindi na huminga.
Panay na.
Tara na. Tara mo yung gasmas.
Dapat binidyo mo muna. Ay, no.
Oh.
Ay, no.
Doon, oh.
Tara mo
Oo, ang dami, no.
Siya.
tara mo yung isang gasmas. Palit.
Ay, sakit sa mata.
Ano isa? Ay, oh, kuhain mo ito, nalagbog ko.
Oh.
Dalawang oras bago mahuhuli ito ni Gita mo.
<laughs> Luwag yung ano, boy. Wala.
Video mo yung mga isda habang pinapana. Bumaba ka na, G, para makapusto ako dyan.
Malis ka muna dyan. Isabit mo yan dyan, oh.
Mamaya.
Putak si...
Nakakatakot.
<laughs> Parang hindi taga rito. Ang liit-liit naman kasi ng bunuan itong hali.
Si Aris, ah, ah.
Ay, anong to?
Nagsipa mo dyan.
Ilog. Wasak nga to sa akin.
Tamo. Dito ka dumaan. Sige, diyan ka na dumaan.
Yes, what's up, what's up, what's up?
Nalabo na.
What's up?
Nalabo na yung antipara ko pala dami.
Video mo siya. Huy! Nala, nalakad ng dagat.
May butiti, boy.
Parang wala.
May buti, di mo nung, nung punta natin dito, may butiti rin.
Ay, dami pala pansigang ano.
Marami pa sigang. Mga ano yung baraka.
Bago nung nakaraan mo, dami pa lang dito, nasa twenty kilo.
Oh, dito, ito.
Pansigang. Ito, bagong lipat kasi ito. Nandun, nandun ba kayo dati?
twenty kilo yung liit na yan.
Yung tayo pinando natin nandun, oh.
Oo. Malayo.
Hindi, hindi ko tanda, basta pare-pareho naman kasi may tubig ay.
Kita dyan.
Hindi, naka-play na dyan. Itong gamit ko yung ano, itong camera dito.
Ito.
one zero.
Yun!
Doon, oh, ang dami.
Ay, ano ba sila to?
Sarap yan.
Gulpin slap.
Ay, kaya kaya mo yan. Taga-dagat ko dati eh.
Ah, gulpin takatatali naman ito.
Yan yung gamit eh.
Ay, da.
Hirap na hirap pumunta.
Yan yung lutuin natin sa ano? Sa...
Ayop naman tong gas mas labo-labo.
Huy, putol!
Oh. Ha?
Yan yung lutuin natin sa mukbang. Dagdagan na lang natin.
Oo, oh, mamaya. Bye.
Pagbalik natin.
Uh, kaya magluto, hindi mo magluto.
Hmm, ikaw nga, kaya nga namin isasama. Ikaw yung magaling magluto eh. Si Madam Shi, oh, sisisid na po siya.
Ah, silipin nga lang ni.
Oo siya.
Magaling si Bayawak manisid. Porque mababaw.
Nangangasi sa, sa mama eh.
Pagbigyan ko na si Bayawak, si Bayawak nga lang kasi pag ako pa, hindi, no, mahirapan ako. <laughs>
Ito banta na natin kaya ngayon.
Mamaya na.
Oh, mga mamaya, maya, maya. Ay, huli pa eh. Naku, galing din. Ang daming dala.
Wala yan.
Yeah.
Hindi nabunot yung siga, nakatagka doon sa ano.
May, may mga balanglin ba? Di Mar? May mga balanglin?
Meron.
Yun, sarap ng sigang.
Kaya pala ilap nga.
May banlin.
Balanglin.
Pasok kayo, Otoy.
Ano, matalos oh.
Ha?
Pasok ka.
Pasok eh, hindi na tayo.
Hirap na hirap kumampay, oh.
May tali nga sa pagitan.
Ay, ito, daming-daming tali.
Pag sirko mo dyan, di ka makakabalok pa.
Saan ang daan yan?
Pag sumabid ako dyan, pati ako.
Hindi, sadyang may ganyan yan para nakabagting yung pintuan kaya. Ah, may ganyan yan.
Nung nakaraan baga, wala.
Saan yan nadaan, Aris?
Ha?
Saan nadaan dyan?
Alin?
Yung isda.
May malaking butiti, ah.
Doon o. Doon o. Doon o. May
Ha?
May malaki.
daan yun doon.
Ano mo na tubig natin kay Kiril.
Tapos sabi ito meron din doon.
Kagating ganun.
Hmm, kagating hawak-hawak ko nakaraan yung butiting isa.
Magigiba nga sa atin yan nung nakaraan.
Bago na baga oh.
Tibay-tibayan.
Bago.
Laking bati. Oh.
Bago lipat ito. Uy.
Yun!
Buti ito. No?
Madilaw-dilaw ah. Ay, malarayan.
Ang taba, ano?
Masarap yan, kinakain niya yung puro ay.
Aray ko, talas.
Kung kinakain mo ba ganyan?
Hmm. Hmm.
Matalas, tol.
Ay, oh, kinagat na. Hmm.
Ano, ano mo?
Ay!
Hmm.
<laughs> Tali.
Tali.
Laki ng ngipin.
Butiti.
Botete.
Say hi sa mga viewers natin. <laughs> Please subscribe my YouTube channel.
Mamatay naman ako ng pana.
<laughs> Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, magpalubo ka na.
<laughs> Ay, alpasan mo na para mag-survive na.
<laughs> Paalam, butite.
Pasingaw.
Hoy! Masakit na makakagat, ano?
Hindi. Alpasan mo na yan, lulutang hindi lulubog basta pa.
So, what's up?
Putol nga biwas dyan.
And, so, uh, kamusta naman yung baba mo na malaki?
Hindi, wala dyan. Kinain natin ng ganyan, wala kang mahuhuli. Puro putol ang biwas.
Paalam!
Ang dami pa ay.
Na, di na, may, may.
Isa pa na ay.
Yan, oh, may na, yan na.
Uy, bilis pa sa alas dose nun ah.
Sabi, uy, nabuhay pa ako.
May tama na yun?
Hindi mamamatay.
Huh?
Hindi mamamatay.
Ya, pal palut, ikaw magpaluto kay Aling Miray dito.
Doon nga tayo sa kabilang bahay, tayo lang nandun. Ba't papaluto mo kay nanay?
Hmm.
Sarap ito. Ito masarap dito, mga yapot ito.
Masarap yung prito. Uy, oh, ito yung, yung kinain natin. Ano?
Malutong-lutong oh. Gagatan natin.
Gataan ito, masarap gataan.
Prito yung masarap.
Sige, basta luto, kain natin.
Lahat, ihaw na natin, ihaw sa bunot.
Ulo na ulo niya. Sumisi pa si, ano, si Jay.
Tahimik ang dagat, no?
Nag, ano yung pating dyan, nakapalibot sa baklat.
Napakahirap ng malubalakot dito. Bibilit ay.
Bumitaw ka dyan, babaw na babaw ay.
Hindi na kayo nat.
Damalang lumangoy.
Ang galing.
Okay na to.
Mm.
Gidali mo to dyan.
Amin na.
Pati yung camera.
Huwag ka mo parang mahigpit sa mata rin, oh.
Pati ito.
Para luluwa yung mata ko, ay. Pag hindi sumisingaw agad.
Yan ang hina mo. Yan ang hina mo nila lang.
Nandito po kami sa tapat ng Calauag. Ayan po yung Calauag. Ito Quezon, Quezon nga ba to?
Yan, Quezon.
Quezon, Quezon. Ito.
Yan, puno na yan. Alabat. Alabat.
Ikaw na ayos na hinahapon ako.
Ako na.
Yan, ikaw na aris at mabilis-bilis. Uy, ano ba?
Saman, dalawa, lima, anim.
Ah, galing naman nun. Pakita mo nga dito.
Lima.
Ilan yan?
Lima.
Limang isda.
Ano madami? Nagkikilap ng talata niya, oh.
Inana na <laughs> ito, basta. Panayin mo na yung pang, ano, pansigang.
Mura ba na ay? Meron. Ala.
Yun.
Bako, puro po. Kunin mo na lahat.
Puro prito.
Puro prito ka to.
Kunin mo na lahat.
Agata.
Kunin mo na lahat.
Okay, that's all. Thank you. Dito na lang ang video. Bye-bye.
Wala pa. Madami din, tatlong kilo siguro.
I have you.